Ang lapad pala ng kalsada dito. Pinuntahan natin ang bahaging ito ng Pagbilao, Quezon para malaman natin kung saan ba magandang dumaan papuntang Bicol. Sa taas ba o sa baba? Mga kamindorayon TV, kapag ka pupunta kayo sa dulong bahagi ng Quezon papuntang Bicol, dalawa ang inyong pwedeng pagpiliang daanan, dito sa Old Zigzag Road o dito sa baba sa Bypass Road. Marami sa ating mga biyahero ang mga nag-aalinlanganan dito sa Old Zigzag Road kung kaya ba nilang daanan ito o mag-bypass road na lamang. Dahil kung may takot kayo sa ganitong mga uri ng kalsada, meron namang alternate road sa baba. Ngayon ang tanong ng karamihan, saan ba mas magandang dumaan? Sa taas o sa baba? Pareho nating dadaanan itong Old Zigzag Road at itong baba para malaman natin kung gaano katagal ang diferensya ng ating itatakbo. Tara! Sa ngayon ay may oras tayong eksaktong 11:58 AM. Yan ang ating starting time. Ito yung ating total na kilometrahe. Mamaya, idididak na lang natin kung ilan yung ating tatakbuhin sa itaas. Tara, start na tayo. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Bago tayo tuluyang umakyat ay meron tayong makikitang mga tao sa gilid. Sila yung umaalalay sa mga biyaherong katulad natin. Dahil bagaman at malapad na ang daan, may mga parte pa rin sa kalsada ang kailangan na magbigayan. At sila ang nagpapa-stop para na rin sa kaligtasan ng bawat isa. Kung may mga barya kayo sa inyong sasakyan, bigyan nyo sila dahil wala naman silang sweldo sa ginagawa nilang pagbubuluntaryong tulong para sa motorista.
Para sa kaalaman ng lahat, ang zigzag road na ating dinadaanan ay hindi ang madalas nating tawaging bitukang manok. Ang old zigzag road na ito ay kilala din sa tawag na Eme na nasa Quezon National Park na nag-uugnay sa bayan ng Atimonan at Pagbilao. Ang bitukang manok na binabanggit ay nasa loob ng Bicol National Park sa bayan ng Basud sa lalawigan ng Camarines Norte, Bicol Region na hindi na ngayon nadadaanan patungong Manila dahil ang mga bus at iba pang mga biyahero ay kumakaliwa na sa bandang Sipocot. Unang ginawa ang old zigzag road na ito noong panahon ng mga Amerikano at tinawag nga itong Eme at muli itong isinaayos noong 1969 sa panahon ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Nagsasabi na haunted ba raw ang zigzag road sa Quezon? Sabi ng ilang driver, may kakaiba silang nararamdaman kapag dumadaan sila ng gabi dito. Sabi ng ibang lokal naman, may nararanasan talagang paranormal na aktibidad sa lugar. Maaaring ang kwento ay totoo o hindi, pero sa dami na rin nangyaring aksidente na dumaan dito nga sa lugar na ito, pwede tayong maniwala at pwede rin ngang hindi. Meron tayong ilang napanood sa YouTube, pero hindi ito validated kung ito ba ay legit o totoo. Nabalita ang kwentong ito noong ang karsada ay hindi pa ganap na maayos. Pero sa ngayon ay malaki na ang ipinagbago ng daanan. Lumapad ito pero meron pa ring mga bahagi na makikitid at kailangan ng asiste ng ibang tao. Mas mai-enjoy mo ang karsadang ito kung gagamit ka ng motorsiklo sapagkat pwede kang huminto kahit saan mo naisin.
Mga Kamindorayon TV, dito nga nagtatapos ang ginawa nating paglalakbay dito nga sa Old Zigzag Road. Malalaman natin kung ilang kilometro at gaano katagal ang ating itinakbo sa itaas na ito. So mga Kamindorayon TV, nag-start tayo doon ng 11:58. Ngayon nga ay dumating tayo dito, natapos natin yung Old Zigzag Road ng 12:12. Sa makatuwid, meron tayong 14 minutes na pagta-travel sa itaas at merong mahigit na 5 kilometro ang ating tinakbo dito nga sa Old Zigzag Road. Ngayon naman ay mag-i-start tayo ng alas 12:12 dito sa Diversion Road. Ngayon mga Kamindorayon TV, dito nga tayo dadaan sa baba. Alamin natin kung ilang kilometro ito at gaano kahaba ang ating itatakbo. Tingnan din natin kung gaano kaganda yung karsada. Tara! Mga Kamindorayon TV, ang napansin ko agad sa karsadang ito ay malapad. 4 lane ito. Dalawahan magkabila. At ang isa ko pang nakita dito, wala halos tayong kasabay. Yan. Kaya kapag dito kayo dumaan, hindi kayo matatraffic kung walang ginagawang karsada. Yan, truck. Madalas truck ang ating makakasabay at makakasalubong dito nga sa karsadang ito.
Mabilis yung takbuhan dito mga Kamindorayon TV. Kung talagang may takot kayo sa uphills at mga zigzag, ay huwag na kayong magtiyagang umakyat. Dito na lang kayo dumaan dahil napakalapad naman ng karsada. Ingat lang talaga sa mga kasabayang truck at mga kasalubong. Pero hindi naman sila ganun kabibilis dahil mabibigat yung kanilang mga karga. Tamang relax lang mga Kamindorayon TV ang takbo natin dito. Umaabot lang ng pinakamabilis ang 60 kilometers per hour, pero bumababa rin naman agad dahil nga meron tayong kasunudan ng mga truck. Napansin ko lang yung ibang espalto, yung ibang parte ng karsada ay nauubos na. Siguro sa katagalan na rin ng karsadang ito, pero okay na okay pa rin naman takbuhan, lalo na kapag ka malalaki ang inyong gulong. Sa mga kotse, okay pa rin. Mababaw naman yung pinakang lubak nila. Espalto lang yung natalop. Kaya okay na okay pa rin daanan ito ng kotse. Mas ligtas talaga itong daanan kumpara doon sa itaas. Siyempre lahat naman ng daan ay kailangan nating mag-ingat. Pero itong karsadang ito, maisasuggest ko talaga para dun sa ating mga biyahero. Mas okay na okay dumaan dito, lalo na kapag ka baguhang driver ka lamang. Ay huwag ka na magdalawang isip, dito ka na lang dumaan sa baba. Atawin natin ng konti dahil wala naman tayong sinusundan. Ayun, may mga truck, ang lalaki ng truck. Talagang puro truck ang makikita natin dito. Truck, buses, mga ganyan. Hindi naman sila kabilisan. So nandito na nga tayo mga Kamindorayon TV kung saan tayo nagsimula kanina. Malaman natin kung ilang kilometers at ilang minuto din ang ating itinagal dito nga sa diversion road na ito.
12.29 minutes. Nag-start tayo ng 12:12. Ibig sabihin, mayroong 17 minutes. Ito sa Old Zigzag Road ay ang travel time natin is 14 minutes, 5.2 kilometers. Tapos dito naman sa baba, 10.1 kilometers at merong 17 minutes na paglalakbay. Mabilis din naman, walang gaanong dumadaan dito sa baba, although hindi naman gaano kagandahan yung karsada. Ngayon, ang maisasuggest ko sa inyo, kung kayo ay takot sa mga uphills, sa mga zigzag, mas magandang maisasuggest ko sa inyo na dito na lang kayo dumaan sa baba para safe. Ngayon, kung sanay naman kayo sa mga zigzag, okay sa inyo yung mga uphills, walang problema sa inyo, dito kayo sa Old Zigzag Road dumaan. Sana mga Kamindorayon TV, para doon sa ating mga maglalakbay ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Salamat po.